Nakatakdang makipagpulong ang Department of Justice kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaugnay ito ng posibleng pagpapaaresto ng International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa I C C, Assistant to Counsel, maaring mangyari ito ngayong taon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong twenty eighteen nang kumalas ang Pilipinas sa International Criminal Court. Makalipas ang anim na taon, muling napag-uusapan ang pagbabalik ng bansa sa I C C. Sa isang press conference, kinumpirma ng Department of Justice na makikipag-usap sila kay Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa ikinasang investigasyon ng I C C sa war on drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sakop sa tatalakayin ng posibleng pagpapaaresto kay F P R R D.
Uh, that will be discussed, no, in the in the briefer as well. Um, the pros and cons of each of those uh, options, and um, siguro ang masasabi ko lang is there is no clear direction um, with regards to any of these options, except that right now the stance is that we will not coordinate and cooperate with the I C C, no?
Noong twenty eighteen, kumalas ang bansa sa I C C matapos i-anunsyo ni dating I C C Prosecutor Fatou Bensouda ang pagbubukas ng preliminary examination sa mga namatay sa war on drugs. Pero noong twenty twenty-one, umangal ang ating pamahalaan dahil may investigasyon na umano ang mga lokal na otoridad sa sinasabing extrajudicial killings. Pero dahil nakulangan ng I C C sa resulta nito noong twenty twenty-two, hiniling ni bagong I C C Prosecutor Karim Khan na ipagpatuloy ang sarili nilang investigasyon. Sabi ng D O J, magiging bahagi rin daw ng briefer sa Pangulo ang posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa I C C. Mismong si P B B M na kasi ang nagpahayag noon na pinag-aaralan ito ng pamahalaan. Sa panayam ng The Big Story ng One News kay I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, welcome development daw ang magiging pagharap ng D O J sa Pangulo.
Finally, he will have to come to terms with the various jurisprudence uh, regarding this issue, as well as the political ramifications of not cooperating with the I C C.
Posible raw na magbago pa kasi ang posisyon ng Pangulo tungkol sa usapin. Sa ngayon, naninindigan ng pamahalaan na hindi ito makikipagtulungan sa I C C. Reasonable naman daw ayon kay Conti ang naging pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na posibleng ilabas ang arrest warrant laban kay Duterte sa darating na Hunyo o Hulyo.
They can issue two types of these so-called warrants. It could be a warrant of arrest, which is an order to take a person in custody, and a summons, which is an order for this person to appear before the court and give information probably. So summons or warrant of arrest.
Malaki raw ang gagampanan tungkulin ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation sa paghahain ng arrest warrant laban kay Duterte sakaling ilabas ng I C C.
I would also like to add the N B I's role because of their, um, role in the Interpol. They're the lead agency that coordinates with the Interpol. And the Interpol has a cooperation agreement with the I C C. The Interpol for, uh, information, uh, about the whereabouts of these, uh, wanted persons, but the P N P in particular, or the local police, to implement or to serve the warrants.
Sa isang pahayag naman sa Sa Totoo Lang, nanindigan si Trillanes na maaari pa ring maaresto si Duterte kahit na kumalas na sa I C C ang bansa.
Pero pag dumating kasi yung warrant at padaan po sa Interpol yon at mag-issue ng red notice yung Interpol sa ating P N P, lalabas po yung pangalan ng mga ma-issuehan ng warrant. At tayo ay meron tayong international agreement with the Interpol, obligado tayong gawin yon. Otherwise, magiging rogue state tayo.
Sabi ni Trillanes, magkakaroon daw ng problema ang Pilipinas sa international community sakaling hindi nito ipatupad ang pag-aresto sa dating Pangulo kapag na-issue na ang arrest warrant. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.